Mama, take this bed from me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. I knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Tade, kailangan ko? Aligod, pareha na tagbuhok, ali. Anan. <laughs> Pareha na tagbuhok, no?
Oo.
Nawa, tanawa na. Pareha na tagbuhok. Wait lang, wait lang, wait lang. Na. Na. Og taas kog buhok na kay pareha gid tagbuhok.
Oh.
Unsay mang ilang imong maingon sa ila diya, sa ila tanan no kinagtan-aw. Oo. Gina ba Shout out.
Shout out.
Shout out. Hindi magkanta ta.
Oh, nice style, Papa. Oh.
Oh, nagag-star.
Nice, Papa.
Nagag-star.
Papa, style, Papa, oh.
Pasalamati.
Uy, nawala.
Pasalamati gani ang nag ay, nasalamat sa naghatag star.
Salamat.
Hindi na.
Salamat kay man ma'am.
Salamat sa naghatag kara kay Ma'am Kwan arara lang lang. Kay Mariel Marie ni. Di. Salamat kay Mariel Marie.
Salamat, Ma'am Mary.
Baby. Magkanta tabi kay di man ka magkuan.
Shout out.
Ha?
Katutuan?
Di, kasi nga sugan doon si katong kuyog ko kaya ba picture niya. Kasi kita magtiyan kasi sugan na ako.
Kinsa man to si?
Ano po ako.
Niya.
Kita tiyan.
Sugan nimo gitutuan nimo.
Ako pati ng gamay ay ba. Di ko balo saan na ka.
Tutuan lang nimo glaway ba katong tumoy sa uten kan uten may tumoy na tutuan nimo. Tumoy sa uten. Tutuan nimo dong. Ano?
Man ako.
Wala mo yung putukan ba?
Ika.
Kuya po ng utin.
Mula nang magkaisip ay nagisnan ko ang problema. Hanggang sa kasalukuyan akin pang nakikita. Tuloy pa rin ang digmaan. Kalat na ang last kaya. Lingkod yo. Danao. Mindanao.
Mabot pa ni siya ba?
Lingkod niya, lingkod. Di butang ang ice.
Ako to si Oray nga. Wala man.
Mindanao.
Lingaw ko. Ba't i-post na ko ah? Lingaw ko.
Mga mamamayan doon ay tano ang gagawin sa tuwi-tuwi na mga taong walang malay, madalas na nadadamay sa Mindanao. Mindanao. Nasi, may mute yan? Mindanao. Pinoy, Pinoy, kapwa Pinoy ang naglalaban dito sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. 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 Hindi na ba maaawat? Hindi na ba matatapos? Ang solusyon ba'y sa lupang pangako? Hindi na ba masasagip ang mga kapatid natin sa Mindanao? Mindanao. Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban dito sa Mindanao. Boss, aliwas yan! Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. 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 Oh, live lang.
Naghanap. Kuwan si mo ah.
Live lang, live. Bay shot eh.
Dong. Mana to?
Lapit, mga kaibigan, at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong piskat. Nais kong, ay. <laughs> Nais kong ipamahagi ang <laughs> Lahos.
Ang nani.
Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayari nagaganap sa lupang pinangako.
Nasa pulo, sa pulo ra mo. Kaya ka man hapon.
Lahos.
Reset ko sa mga di ba?
Mga kaibigan, at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Ang lupang pinanggalingan ko'y may bahid ng dugo. May mga lurong di makalipad, nasa halang ginto. May mga punong walang dahon, mga pusong di makakibo sa mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Duol, mga kaigsuunan, ug paminaw kamo. Aduna ako'y dalang balita gikan sa banwa ko. Gusto ko nga ipahibalo ang mga istorya nga naga pangitabo sa lupang gisaad nato.
Ay, isa.
Happy 9.1. 9.1. Oh.
Karaming naon no.
Daghang salamat sa naghatag og star. Ah, ang palit og bugas. Ah. <laughs> Sa content creator diha, payakap. Ginaksanay mo.
Na, kadali lang daw na istorya si Ate Dina si mga. Dali lang siya daw.
Ako sige tayo. Hello? Tagal kuskus ni balok.
Ganda kay, ganun ko.
Sama na. Gago
Nami diri sa kwan, nami diri sa balay.
Jamming.
Oh, nag Jamming jamming may kadali kay Pagkataon tulog naman pod nya pag human og tulog, tulog ana.
Jamming with Elias. Jamming sa pinaka-idol.
Ay, shot pa di ay. Ha, shot pa di ay. Wala oy, wala naglingaw-lingaw lang mi diri sa balay kay.
Shout out sa imo diya, bro.
Rest day man.
<laughs> Shut up, bro. <laughs> What's up?
Ah, dagan na yung
Nami diri sa balay kanang nagkuan mi naglingkod-lingkod lang niya istorya-istorya og magic. Kanya pag istorya na mo og magic niya. Anak man gud siya nga pag anak daw sa baraha ba niya kadli ni kalit lang atos babaw. Pag ukab ni namo to ni pula. Amo to nabalaan nga Queen of Heart dito.
Bro, bro. Elias, bro, bro. Butan siya na, bro. Tanawa, bro.
Oh, ay.
Butan kay na.
Butan sa matag matulog.
Bro, bro, si Rad.
Muna si Warren Jan Gayul.
Shout out sa inyo.
Welcome, Craig Matthew. Noro. I love you, nak. Love you, kay ka. I love you.
Love, love. Nene, mene, hello. Oh. Padaan siya pulo. Na siya pulo sa sulod, nagdula, nakakita mo og kadula. Mo to nagdula na maay siya pulo karon.
Magdalena.
Nya,
Bituo, Batuon.
nya, kuan.
Ayo.
Ah,
Shout out sa mga ma'am.
pa-shout out from ano, si Marky Zamoras from Samar. Yon. Shout out from Boracay, si Hasmin Vargas. Sana all.
Amping kanunay, bro, bro, Michael.
Patutuya kuyas. Mututoy ka.
Ala ala ala. Hello.
<laughs> Joke lang.
Arger.
Te, Gamay ang kalipay.
Hey guys.
Oy.
Pagino na.
Guys.
Wala na kita na.
Good evening.
Yawa. Anda man ni.
Lucy, Digos, Manager, Lucy.
Ipanungog ni Papa sa kuha kanang kuan. Kung biyaan ko nimo mulakaw ka, kung di nakaganan sa kuha, mulakaw ka. Ok may labot.
Salamat, Ma'am Jera.
Uban day ko. Ano, uban day ko. Yeah. <laughs> Oh. Kaya na, masulod ko balay. Nangita mo nga Abigail. <laughs> Na si Abigail din. Ah, si Junjun, naguli na. Are si Junjun be. Uli na. Ako na rin si Abigail na tulog. Ah. Oh, live. Natulog. Ay, thank you so much sa kuan. 1,000 star. Imo eh. Oh. Imong account mo yung gamit. Sipog ako ah. Imo ang account. Ara. Mene, meneng, meneng. Hello, wala. Uy, nabaliskat man. Na. Eh. Gikan mig Davao. Nagkuan. Naigadto. Nya gikapoy pag uli mo to natulog. Kusog sa tulog. Unsay oy, hinay ang signal. Hanap lagi. Hanap oy oh. Ah. Asa mong maingon sa mga viewers?
Maraming salamat sa inyo.
Andu Manan sa isang kababae nga si Abigail Karikitan Lintukan. <laughs> Yon, narami diri sa balay kay nagkuan rest day man namo karon ang Mama Maribek, maayong gabi diha ma. Amping diya kanunay, I love you so much. Mwah. Amping diya, amping. Istorya po day. Imong ingon kay maayong gabi sa inyong tanan sa mga wala pa nagkaon, pagkaon na mo. Kay og dili mo magkaon lisod mabuang sa tao nga wala dili ka gusto. Yon. Ay, sorry. Oh. Sa mga kuandra, sa mga nasuko dra. Sa mo nang kon sulatan ning Apulo na puno.
Ulo gid lagi. Portrait lagi niya oy. Mene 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 mene. Wala dai na nanghid manggamit ang account. Ah, wala ko na nanghid oy. Alangan magmananghid ko natulog man eh. Niya pagtulog niya, lisod pagpukawon pa nako naman ko nga day. Ah. Ma'am Ana, thank you so much. Lisod pud og mamukaw ko ano niya no, moingon ko nga, "Uy, wala mo kog cellphone be." Niya og magmata, sumbagon pa lang ko. Hadlok biya ko nino. Anang ginaingon nga leon ko pero kuan. Kasi ko ba? Ah! Leon ko pero mo ni akong amo. Kuan ni kanang mo ni akong amo bahay. So nakauwi ako ngayon kasi rest day po namin ngayon. So umuwi ako sa bahay. Ah, binigay ko yung oras ko sa kay Abigail lahat. Ay! Kisi ko, kisi ko. Kisi ko ba? Dali! Kisi ko, kay gihatag din ako ang oras mo. Ah. Dali ba? Oh, nagpagod na lang kisi ko. Aray ko! Ah.
Naglakaw mo lagi mo.
Yun. Kasi, hindi naman ako, huwag kang magbisaya kasi maraming mga Tagalog dito nakikinig sa atin. Sige, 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 sige. Ano, alam mo, hindi naman ako, sige ni, Tagalog siya naglakaw.
Umalis.
Oh, hindi naman ako umalis. May hinatid lang ako na manok doon sa kay Agot. Hinatid ko doon tapos nagkwentuhan kami sa buhay namin na ha, sa future ba kung ano bang mangyayari. Eh paano naman 'yan? Eh nag-uusap ako, kinakausap kita, natutulog ka, pa uusapin kita ngayon. Hahi. Sakit akong kwan eh. Likod.
Uy, natulog pa ka no. Kailangan mo na yung mga sakit sa oras.
Paano mo kung matulog na? Ginabantayan mo ka. Gani, kay natulog man ka nun. Habang katulog ka, kay ginabantayan ta ka. Kay basig, damanon ka ba niya? Magdamgo ka. Basig magdamgo ka nga. Nag-uban ta niya. Sweet kita duha. Pag ibantayan ti ka, kay basig pagmata nimo makitan na ba para pagmata nimo makitan dayon ko nimo. Para malipayon dayon ka. <laughs> Isa kami. Kasi ko ba? Isa lang.
Tao. Tao.
Ay, daghan din nagtanaw. Sorry guys. Daghan din nagtanaw. Pinapahirapan niyo si Idol. Kaya nga, magtatagalog ka naman kasi shout out from out. Kasi na shout out ko nga pala from California si Pili Ignacio. Yan, mag-ingat-ingat ka diyan sa sana all night uyub uyub Bini bini dia kompak lisa train na kita kita para bingati mili si Allah Allah. Anak, ingana ka magpakurog. Ha, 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 ha. Anak.
Pagtarong mo ba, gimingaw na noon ko og sweet sweet. <laughs> Sorry! Kung ano nang gisulatan ni Apollo.
Dugay na nakaroon pa ka mo reklamo. Sa pakatuod sa Apollo. May akong ilong oh.
Dahil mo ilong. Tinuod mo gud niyo. Humok kini kayo. <laughs> Humok na mo ilong. Iwi di ay. Ano ba?
Ano kay maikaw sa imong ulo, may hiwi akong ilong.
Dili man narito kay gud imong ilong.
Basta hindi ko nang akong ilong wa man.
Nga mahiwi din nagmaigo sa ulo. Kani mo giyoyo diya gikis mo na sa kuha. Pag-smile pa ko. <laughs> Lo,
Ma'am. Ma'am Ana.
Si Ma'am Ana, si Kokeri, Kokerel, Kokerel. Thank you so much, ma'am.
Tinuod ba yung ginagawa sa'yo?
Ikaw, di pa po ganito tinuod na.
Hindi, marilag ko mo kayo. Salamat kay ma'am.
Elias, ang sarap nyo. Ang sarap ko pala. <laughs> Ay, ang sarap nyo panoorin. God bless your family. Then God bless to me. Hey, Jude. Ang ganda mo daw. Gwapa di kay ka. Ano ba nang sa gwapa ba? Ano? Luya, man kay naong.
Salamat po. Ayun na.
Lag.
Lagang.
Nabili sa balay, nakauli naman ko, so human naman kong pagpalipay sa mga tao. Siya na po akong palipayon. Nya palipayon kung kunin mo. Dapat kung ginapalipay di ka, palipayon kung kunin mo. Ano ba? Balance ba? Balance ba? Balance, balance ba? Puli-puli ba? Wither-wither ba? Palipayon ti ka. Palipayon po kunin mo. Mag-joke ka, kanya mag-isi ko, kanya mag-joke po ko, dapat mag-isi ka.
Joke.
<laughs> Upod ka sa Negros. Turn niya liwat. Ah, up dalawa si pulo. Ang upda.
Suko sila.
Kap, dagan masuko ay. Ang kuon. Dagan mga malagot. Panalantag memo. <laughs> Memo katong kauban ni Kwan ba? Katong Finding Memo. Katong Kwan, katong nakuha niya pulo sa Kwan, nakuha niya pulo sa dagat, Finding Memo. Memo. Ay Memo di ay. Ay Nemo. Nemo. Kanimo. Kanimo lang ako. Oh. Kanimo ang pagigugma ko. Dili ni mawala ang pagigugma ko kanimo. Thank you so much. Ah, bye. Ang chud na po siya doy.
Ma'am, salamat kayo.
Ma'am, thank you so much, ma'am.
Ano mo na lang pag-live ano? Live na live.
Ako man ko'y nag-live, di man ikaw.
Ako na ka.
Imong account eh, pero
Gutom ko.
Gutom ka? Ate, kasi ko.
Ano ba karon nagkaon?
Ha? Manambok ka na eh. Manambok. Ah! Kita mo kayong nga ano? Unsa gani kang kuan katong nasa TikTok ba nga halukan ka?
Uyab.
Dubi dubi duwap panalangin sa habang buhay makapiling ka, makisama ka, yan ang panalangin ka. Yeah! Hindi papayag ang puso ito mawala ka sa aking piling. Abi ko iyong dinggin.
Hindi magkanta kay.
Sorry.
Hindi ko sila.
Ay, di tayo magkanta kay di ta singer kay.
Wala.
Bracelet. Thank you so much, Ali. Very simple. Very simple and natural.
At hindi
Papayag ang pusong ito mawala ka sa aking piling. Abi ko iyong dinggin.
Kasi mga bata nila.
Loko. Sino?
Dako lang.
Ano kiling nga? Pero guys, support sa journey magsawa. Ni nakakaan na siya, Ma'am Abby, basig napas niya. Nakakaon na, ma'am. Nakakaon na mi. Kahit antok ganda, oh, kahit antok na ang ganda mo.
Ang ganda lang yapon ako. Ay, bigyan ako mata ba?
Ang ganda na yung mata.
Ay,
Ha?
Ano na ang mata ko?
Mata, mangyapon na. Minamahal kita. Aray. Di. Nahubo na imo. Ano? Muna yung manggod ni Abigail.
Hello.
<laughs> Sabi ko, sige lang. Dula ka mo diha. Wala na. Asa si Agot? Wala na. Dungag dito ka.
Dua, dua.
Guys, Elias, guys.
Oh, ay.
Uy, hindi. Di ba kayo?
Ba?
Kasi sudlanan ano ba?